Mahilig rin ba kayong kumain ng lumi na kagaya nito? Pagkatapos nga ng duty namin nito pe ay dumaan nga muna kami dito sa lumian. Ang pangalan ng lumian nila ay Miggy Lumi House na matatagpuan sa bayan ng Calapan, Barangay Bayanan, sa tabi lamang ng highway. Nirerekomenda ko nga pala ito dahil napakasarap din talaga ng lumi overload nila dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, samahan nyo na kami kumain nito at napakasarap naman talaga. Alam nyo ba yung sarap na binabalik-balikan? Nakailang kain na rin kami dito guys, pero hindi pa rin kami nagsasawa. Kita nyo naman guys, itsura pa lang talagang matatakam ka na. Madami rin kayong mapagpipilian sa menu, hindi lang lumi ang mga recipe nila dito. Sayang nga lang at hindi ko nabidyohan yung mga menu nila dito para maipakita ko rin sa inyo. Ang madalas kasi namin kinakain dito ay ito lang lumi overload nila at saka yung sisig lumi na napakasarap naman talagang balik-balikan. At hindi na nga ito pinatagal nito pe at binakbakan na nga niya ito ng binakbakan. Siyempre hindi naman ako magpapahuli dyan kaya kumain na rin ako. Wala nga pala kaming cameraman kaya pinatong ko na lang yung camera dun sa mesa kaya ganyan ang pagkakakuha. Pasensya na kayo guys. Bago nga pala natin ipagpatuloy ang video na ito at bago ka pa lamang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-follow, mag-like and share na rin ang ating mga video. Paki-comment na rin guys kung taga saan ka para nalalaman din namin kung hanggang saan nakakarating yung mga video na mga ina-upload ko. Anywhere, underwear, pagkatapos nga pala namin kumain dito nito pe ay dumiretso na agad ako dito sa bukid. Tutulungan ko muna si mama upang hakutin yung mga buhangin para dun sa pinapagawa niyang bahay. Kaya for today's video ay nagsuot na nga ako dito ng jacket kasi napakainit talaga dito sa bukid. Tapos sinuot ko na rin yung mahiwagang salukot. Ayan, nagmukha na ako mandurukot. Kaya agad ko na ang pinuntahan yung mga buhangin na aking hahakutin para masimulan na rin ito. Naisa ako na rin pala yan guys nung mga utol ko. Wala nga pala akong katulong kasi may mga trabaho sila. Kaya solo lang muna ako ngayon maghahakot ng buhangin na ito. Ang problema ko lang talaga dito guys, pag umuwi ako ay palagi talaga nasa initan yung mga anak ko. Alam na alam nyo naman guys, yung mga ganyang bata ay talagang grabe sa kulit. At nagbuhat na nga ako dito ng isang sakong buhangin para dalhin nga dun sa ginagawang bahay ni mama. Sabi nga ni mama dito ay wag na muna ako maghakot ng buhangin kasi grabe talaga ang init. Ako ay uubusin ko muna yung mga nakasakong buhangin bago ako tumigil kasi bihira naman talaga ako ditong umuwi pag wala lang akong trabaho. Saka lang ako nakakatulong. Ito nga pala yung ginagawang bahay ni mama. Dito lang din sa may gilid ng bahay na tinitirhan nila. Nabili kasi nila yung lote dito sa kalapit. Kaya gusto na rin agad ni mama na mapatayuan ng bahay ito kasi umuupa lang din naman sila doon sa tinitirhan nilang bahay. Pero alam nyo na guys, medyo kinakapos sa budget kaya ayan, hindi pa tapos. Pero kung nandito si Papa, sigurado bibisigin lang niya yan kasi hindi naman ganong malaki. Meron lang siyang dalawang kwartong maliit. At pagkatapos ko ngang hakutin yung mga nakasakong buhangin ay pumunta kami sa ilog at isinama ko nga itong mga bata para makapag-enjoy din sila. Grabe, ang sarap ng tubig dito, napakalinaw at napakalamig. Kaya agad na kami dito naligo. Sigurado tanggal ang init mo dito. Hanggang dito na nga lang pala guys ang ating video for today. Thank you for watching. See you next video.